Dead on arrival sa ospital ang isang batang lalaki sa Camarines Sur.
Ang biktima nabulunan sa kinaing rambutan. Nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon.
Naglupasay at napahagulgol na lang ang inang si Michelle habang katabi ang wala ng buhay na 2 taong gulang niya anak na si Miguel sa isang ospital sa Decaliego, Camarines Sur.
Nag-hug siya sa
Kwento ng concerned citizen at kumuha ng video na si Jenny, nangingitim ang mga paa at putlang-putla na si Miguel na makita nila sa loob ng emergency room.
Nakikiusap na baka daw mabubuhay pa naman yung anak niya, kaya lang wala naman po nang magagawa kasi dumating sila talagang gano'n na.
Kwento raw ng ina ng bata, naglalaro ang anak sa labas nang makarinig na lang siya ng sigawan. Doon na raw nakita ng ina na nahihirapang huminga ang anak. Nalunok na pala ng bata ang rambutan na ito. Nakuha pa sa lalamunan ng bata ang rambutan na ito na naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Ayon sa Department of Health, hindi dapat nilulunok ang mga buto ng mga prutas, kagaya na lamang nitong rambutan o di kaya nitong mangosteen. Dahil oras na bumara ito sa lalamunan ng tao, pag hindi naagapan, maaari niya ito ikamatay.
And chest thrust. So yung pag-back slaps, ilalagay natin yung kamay doon sa pagitan ng natin to, inward upward hanggang sa matanggal yung
Oras naman na mayroon kayo nakikitang nabubulunan, mainam na gawin ang tinatawag na Heimlich Maneuver. Una, ilalagay ang kamay sa pagitan ng pusod ng nabubulunan. Itulak papasok at paitaas para mailabas yung bumara sa lalamunan.
pagkabulon ng ano or yung bagay na back slap and chest thrust.
Para sa mga bata, maaaring gawin ang back slap.
So back slaps, yan, hahawakan natin siya ng ganito. Yan. Tapos, gagawa tayo ng back slap. So, 1, 2, 3, 4, 5. Sa gitna siya ng likod, no? Para ma-avoid natin yung injury.
Ma-push out.
So, dalawang daliri sa pagitan ng nipple.
Paalala din ng mga eksperto, hanggat maaari ay huwag mataranta at agad na isagawa ang first aid.
Yan. Hanggang sa matanggal. Pag natanggal na, dudukutin natin.
Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.